Mga kati, isang nakakagulat na balita ang gumulantang sa mundo ng showbiz. Hindi na espekulasyon o haka-haka lang, mismong si Kathryn Bernardo na ang nagkumpirma na siya ay buntis. At walang iba kundi si Alden Richards ang ama ng kanyang dinadala. Paano nga ba ito nagsimula? Ano ang reaksyon ng kanilang pamilya, mga kaibigan, at fans? At higit sa lahat, paano nila haharapin ang bagong yugto ng kanilang buhay? Alamin natin ang buong kwento sa episode na ito. Ang makapigil hiningang pag-amin ng KathDen sa isyu na ito. Sa isang exclusive interview kasama si Tito Boy Abunda, hindi na nakapagtimpi si Kathryn at tuluyan nang inamin ang napapabalitang isyu. Sa simula ng panayam, halatang kabado si Kathryn. Ngunit kita rin sa kanyang mukha ang determinasyon. Si Tito Boy ay may diretsahang tanong, "Kathryn, may isang napakalaking usap-usapan ngayon. May gusto ka bang linawin?" Saglit na tumigil si Kathryn, nagbuntong hininga, at tumingin kay Alden na nasa tabi niya. Hawak ang kanyang kamay, dahan-dahan siyang sumagot, "Tito Boy. Gusto kong maging totoo sa sarili ko at sa lahat ng sumusuporta sa akin. Oo, totoo po, ako ay buntis, at si Alden ang ama ng aking dinadala." Napuno ng katahimikan ang studio. Maging si Tito Boy ay tila hindi agad nakapagsalita. Pero makikita ang pagiging emosyonal ni Kathryn habang hawak ni Alden ang kanyang kamay bilang suporta. Ano ang risk yun nila Alden tungkol dito? Agad na binalingan ni Tito Boy si Alden. "Alden, anong nararamdaman mo ngayon matapos ang pag-amin na ito?" Diretsahan ang sagot ni Alden, "Tito Boy, masaya ako. Proud ako kay Kathryn sa pagiging matapang niya sa pagsasabi ng totoo. Mahal ko siya. At handa akong panindigan ang aming anak at ang aming pamilya." Ramdam ang sincerity ni Alden sa kanyang mga salita. Kitang-kita ang pagmamahal niya kay Kathryn. At hindi siya nag-atubiling ipahayag ang kanyang commitment sa kanilang bagong responsibilidad bilang magiging magulang. Paano nagsimula ang lahat? Nagbalik tanaw si Kathryn sa mga nangyari bago pa lumabas ang espekulasyon. Nagsimula ito noong nagkasama ulit kami ni Alden sa isang proyekto. Mas naging malapit kami sa isa't isa. At doon ko naramdaman na iba na ang nararamdaman ko sa kanya. Hindi na lang basta kaibigan o katrabaho. Sinundan naman ito ni Alden, naging natural ang lahat. Hindi namin minadali. Masaya kaming magkasama, at hindi namin namalayan na unti-unti na palang mas lumalalim ang samahan namin. Ngunit inamin ni Kathryn na hindi ito naging madali para sa kanila. Lalo na nang malaman niyang buntis siya. Nung nalaman ko, halo-halo ang emosyon ko. Masaya ako pero may takot din. Iniisip ko kung paano namin haharapin ito. Lalo na sa mata ng publiko. Ngunit ayon kay Alden, wala siyang kahit anong pagdududa sa magiging desisyon nila. Nung sinabi sa akin ni Kathryn, ang una kong sagot ay, Mahal kita at hindi kita iiwan. Gagawin natin ito ng magkasama. Ano naman kaya ang riskyo ng kanyang pamilya at malalapit na mga kaibigan? Isa sa pinakaunang nakaalam ay ang pamilya ni Kathryn. Lalo na ang kanyang mommy Min Bernardo. Ayon kay Kathryn, hindi niya maiwasang kabahan noong ibinalita niya ito sa kanyang ina. Alam kong may pangamba siya para sa akin. Pero sa huli, sinabi niya na susuportahan niya ako anuman ang mangyari. Ganoon din ang naging reaksyon ng pamilya ni Alden. Ayon sa aktor, nung sinabi ko sa kanila, nagulat sila syempre. Pero hindi nila ako pinagalitan o pinagalitan si Kathryn. Ang sabi lang nila, anak, panindigan mo yan. At iyon naman talaga ang gusto kong gawin. Hindi rin nagpahuli ang mga kaibigan nila sa pagbibigay ng suporta. Sobrang happy ako for them. Alam kong magiging great parents sila, Angel Locsin, masaya ako na nagdesisyon silang maging totoo at ipaglaban ang pagmamahalan nila, Anne Curtis, bagong journey ito para sa kanila. At alam kong kaya nilang harapin ito, Vice ganda reaksyon ng mga fans at netizens pagkatapos ng pag-amin, agad na nagtrending sa social media ang hashtag KathDenBaby at hashtag KathrynBuntis. Hati ang reaksyon ng netizens, may mga natuwa at may ilang hindi makapaniwala. Grabe, I never expected this but I am happy for them. Sayang ang KathNiel pero kung happy si Kathryn. Suportado ko siya. Alden is such a gentleman. Paninindigan niya si Kathryn. Proud of you both. Para sa mga hindi matanggap ito, tandaan natin, hindi natin buhay yan. Hayaan natin silang maging masaya. Ano ang susunod na mangyayari? Ngayon na opisyal nang inanunsyo ang pagbubuntis ni Kathryn, ano nga ba ang plano nila ni Alden? May kasal bang magaganap? Ayon kay Alden, isa yan sa mga pinag-uusapan namin. Pero para sa akin, hindi naman kailangan magmadali. Ang importante, nandito ako para kay Kathryn at sa baby namin. Sinang-ayunan ito ni Kathryn. Tama, gusto naming paghandaan ang lahat, hindi lang para sa amin kundi para sa magiging anak namin. Sa ngayon, balak nilang mag-focus muna sa kanilang pamilya at unahin ang kalusugan ni Kathryn at ng kanilang baby. Posible ring magpahinga muna sila sa showbiz para mas ma-enjoy ang kanilang bagong journey bilang soon-to-be parents. Paano nagsimula ang lahat? Nagbalik tanaw si Kathryn sa mga nangyari bago pa lumabas ang espekulasyon. Nagsimula ito noong nagkasama ulit kami ni Alden sa isang proyekto. Mas naging malapit kami sa isa't isa. At doon ko naramdaman na iba na ang nararamdaman ko sa kanya. Hindi na lang basta kaibigan o katrabaho. Sinundan naman ito ni Alden, naging natural ang lahat. Hindi namin minadali. Masaya kaming magkasama, at hindi namin namalayan na unti-unti na palang mas lumalalim ang samahan namin. Ngunit inamin ni Kathryn na hindi ito naging madali para sa kanila.
Lalo na nang malaman niyang buntis siya. Nung nalaman ko, halo-halo ang emosyon ko. Masaya ako pero may takot din. Iniisip ko kung paano namin haharapin ito. Lalo na sa mata ng publiko. Ngunit ayon kay Alden, wala siyang kahit anong pagdududa sa magiging desisyon nila. Nung sinabi sa akin ni Kathryn, ang una kong sagot ay, mahal kita at hindi kita iiwan. Gagawin natin ito ng magkasama. Ano naman kaya ang riskyo ng kanyang pamilya at malalapit na mga kaibigan? Isa sa pinakaunang nakaalam ay ang pamilya ni Kathryn. Lalo na ang kanyang mommy Min Bernardo. Ayon kay Kathryn, hindi niya maiwasang kabahan noong ibinalita niya ito sa kanyang ina. Alam kong may pangamba siya para sa akin. Pero sa huli, sinabi niya na susuportahan niya ako anuman ang mangyari. Final thoughts, at iyan, mga kati. Ang pinakamalaking revelasyon sa mundo ng showbiz. Kathryn Bernardo at Alden Richards, handa nang harapin ang isang bagong kabanata ng kanilang buhay bilang soon-to-be parents. Hindi man ito inaasahan ng marami, ipinakita nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi natitinag ng anumang pagsubok. Ano ang masasabi nyo sa nakakagulat na rebelasyong ito? Suportado nyo ba sina Kathryn at Alden sa kanilang bagong journey? I-comment nyo na sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mainit na balita tungkol sa paborito ninyong celebrities. Hanggang sa susunod, mga kati.